Hello mga kabisdak, for today's video, samahan niyo po kami kumain ng kabsa. Isa ito sa mga paborito ng mga OFW. At habang inaayos namin ang kainan, magkwentuhan muna tayo, mga kabisdak. Kasi nga ngayon lang talaga ako nakapag-vlog, ilang years na wala tayong vlog sa social media. At ang sabi ng kapatid ko ay ikwento ko daw yung life ko dito sa Saudi Arabia. At pasensya na kayo, mga kabisdak, kasi imekos-mekos talaga yung pagsasalita ko dahil nga lumaki akong Bisaya at medyo bulol sa pagtatagalog, mga kabisdak. Ang kabsa pala ay isang Arabic food na may spices and herbs na may kasamang manok. At hindi na nga kami nagpatumpik-tumpik pa dyan dahil nga sobrang naming gutom na at may mga client pa kami hinihintay. Kaya hindi na kami nagsasalita dyan at binanatan na namin agad.
Pala kami kumain sa pinaka the best na kabsahan dito sa Saudi Arabia, ang Al Romanesia. At sa nakapanood ng video na ito kung bakit kami ganyan kumain, ay talagang ganyan talaga ang kainan dito sa Saudi Arabia. At meron namang lamesa at upuan, pero yan ang pinili namin kasi nasa isang kwarto ka at hindi ka makikita dahil nga family section kami. At sa mga nagtataka guys, hindi na pala bawal ang magsama ang babae at saka lalaki basta mga Pilipino lang or mga katropa. At kahit ibang lahi, pwede na magsama ngayon. Ginawa ko ang video na to para may remembrance sa pag-OFW. Ang hirap din pala mag voice over. <laughs> At shout out pala sa mga old Facebook friends ko dahil nga kinamusta rin nila ako.
At marami ding nagulat sa aking bagong Facebook. Bakit nga ba ako nawala sa social media? Dahil nga talaga na-hack yung account ko at gumawa na lang ako ng bagong account. Meron na din akong na-vlog dito sa Saudi Arabia pero sa mismong YouTube channel ko. Pero hindi ko pala alam na kumikita na pala dito sa Facebook. At marami na rin mga content creators mismo dito sa Saudi Arabia. At sinubukan ko na nga ulit maging content creator baka sakaling palarin. At mahirap talagang maging isang content creator lalo't na hindi ka pa sikat at maging consistent sa pag-upload para makuha mo yung atensyon ng mga viewers mo at lalo na sa nakakilala sa'yo. Real talk. Malapit na rin kami matapos kumain dyan dahil nga nagmamadali na kami bago kami pumunta ng client namin. Sa nakapanood nito, sana nagustuhan nyo ang ating vlog. And don't forget to like and share, mga kabisdak. Sobrang busog talaga, mga kabisdak. Ang sarap ng pagkain dito sa Al Romanesia. Yun lang, mga kabisdak. Salamat sa panonood and God bless.
Busog na.
Busog.
Busog na.
Busog.
Wala na.
Naubos niya.